Hi guys! For today's video ay ipapasyal ko kayo dito sa pinag-istayan naming hotel sa Tagaytay during our last visit, ang Quest Hotel. So ang location nito is malapit lang siya sa Fora Mall. Actually, nasa likod nga lang siya and malapit halos sa lahat sa main attractions dito sa Tagaytay and dun sa mga kainan. So ito yung lobby ng entrance pagkapasok. And may cafe na maliit sa baba na you can order coffee and they have French, I think French pastries. And ayan. So ito yung kanilang reception. And check-in lang kami din. Punta tayo sa taas. Check out natin yung mga rooms. Ayan. So second floor yung naka-assign na room sa amin. We booked 3 rooms kasi maximum of 3 to 2 packs lang per room. And medyo sobra kami dun sa bilang. So we decided to get 3 rooms. And ayan, meron silang free water dispenser sa taas pagpasok ng floor nyo. And pakita ko sa inyo yung aming room for 3 days. Ayan, pasok na tayo. Okay, so dito kami mag-i-stay ni Mother. It's a 2 single bed room. Kita niyo naman guys, ang ganda ng kama, medyo makapal. Ayan. Ayan. Check natin yung view. Ako si Mother. Ayan, check out natin yung view. Ayan. So, pool view to, tsaka yung mall, nandun na sa harap. So, ayan, may shortcut dun sa back ng hotel papunta mismo dun sa Fora Mall. So, kung nagugutom kayo, may mga restaurant and ilang amenities dun. Ayan. So, ito yung another room kung saan nagstay yung family ni Bem. Ayan. Mas malaki to and may pa-bathtub. Ayan. So, may parang reception area. And I think it's a king bed. Ayan, oh, relax na si Baby Alon. May pa-welcome balloon pa sila, guys. Okay, check out natin yung bathroom. Ayan. So, halos same setting din and fixtures. May pa-bathtub nga lang. Okay. Ayan. May mga free toiletries din. Hot and cold shower. And yeah, maganda. And malaki-laki tong room na to. Okay. The third room is another room, second floor. Pareho halos lang to nung room namin ni Mother. Ayan. So, dito mag-stay sila ate. Ayan. Ganda rin ng CR. Kompleto. And malawak ang lugar. Ang view naman ito is for parking lot. Since mas malapit-lapit ito sa elevator. Ayan. Relax-relax muna bago gumala.
Ayan guys, kung may extra budget kayo for your Tagaytay stay, I would recommend this kasi maganda talaga yung hotel, relax yung pagtulog nyo. And malamig yung aircon. Halos bago pa lahat ng mga facilities nila. And may pool din sila na sobrang lamig, so hindi na ako naligo. So ito yung sa likod, yung garden view. Ito yung hallway papunta sa Fora Mall. Ayan. Yung restaurant. And then sa gilid, nandoon yung kanilang mini pool. Check out natin. So all in all, we had a good stay here. And definitely, we will come back dahil sobrang relaxing ng lugar. Yeah. So that's my review for the Quest Hotel Tagaytay. Thank you for watching and see you on our next videos.